Hi guys, good evening. Magpo, uh, ano, luto ko ng Lucky Me. Kasi mag-ano sana ako, magluto muna ako dito sa langgonisa. Eh, kaso lang tinatamad na ako kasi parang matagal pa yun. Ibukas ko na lang yan pananghalian. Tinatamad kasi ako kanina magluto. Kasi pagdating namin, galing kami sa vaccine ng aking amo. Nagkape. Nagkape lang ako, tapos nagti, nagti yung amo ko, tapos ako nagkape ako, kumain ako ng tinapay. Natulog ako. Yung pagising ko nagutom. Kaya mag, ano muna, magpaano na lang ako. Kaya nagpakulo naman ako ng tubig. Ano na lang muna kasi parang makakain man. <laughs> Hmm. Lagyan natin, lagyan ko ng itlog guys. Lagyan natin ng itlog. Itlog, itlog. Ayan guys. Kumulo ng aking Lucky Me. Kakain na na tayo. Ayan guys, ang aking Lucky Me. Kain tayo guys. Ito na yung hapunan ko. Parang naghanap ako ng pagkain na mas iba, hindi ko alam. Kain tayo. Kain, kain, kain. Kasi kanina tinamad talaga ako kasi parang sama ng pakiramdam ko nga katapos nag-vaccine ba. Natulog talaga ako pagkatapos ko uminom ng kape. Kumain ng tinapay. Nabusog. Pumunta kami doon mga alas onse. Pas dami din tao. Kau, daming pila. Ayun dito sa Saudi, lagi nilang may vaccine, may vaccine. Vaccine for flu daw. Tapos pagkatapos namin mag-vaccine, mga alauna media na kami. Inagti lang yung amo ko.
Ako din nagtinapay, ako nagkape. Tapos natulog kami, nagising kami alas singko na pala, <laughs> imedya. Ang haba ng ano, tulog. Tulog namin. Hmm. Ako ayaw ko matulog kasi sa hapon eh. Kasi pagka ganyan gabi mahirapan ako natulog. Tagal ako matulog. Laro na lang ng laro ako hanggat matulog na ako. Eh ngayon ang haba ng tulog ko. Kasi parang nang ano yung ano ko, namigat ba, na mainit. Wala kasi ano, wala ka pala siyang pancit canton, di ako nakabili. Sunod na lang ako magbili. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. God bless you all. See you the other video.